Kung wala kayo negosyo, ikaw may negosyo ka sarili.
Yes, S P Pro Tempore.
May si- negosyo ka sarili. Yung sa'yo lang.
Meron po, Your Honor.
Ah, marami.
Hindi po, ah, sa trucking po.
Trucking.
Opo.
Ano pa? Merchandise?
Wala po, trucking lang po, Your Honor.
Fish farm?
Wala rin pong fish farm, Your Honor.
Talaga?
Opo.
Wala kang fish farm?
Wala po, Your Honor.
Sige. Okay.
Well, uh, salamat S P Pro Tempore. Speaking of fish farm, di ba ang karamihan po dito, Mayor, sa pina-flash ko po ngayon, ay ah, pinagsama-samang mga pangalan nyo ni Guo Huaping o Alice Guo? Tingnan nyo po, A C Aqua Farm, D Aqua Farm, Lixel Fish Farm, DonGuo Fish Farm, Guko Aqua Farm.
Madam Chair, yung A C, I think, stands for Alice and Calugay.
Yes, S P Pro Tempore. Very possible, S P Pro Tempore.
Ha? Yung D Aqua Farm, Dong. Lixel, Alice, L I C, and Liseldo. DonGuo, Dong, and Go. Tinalo niyo pa si DongYan, ha? Guko. Ha? Siguro stands for Go and Calugay. Oh. Madideny mo pa ba ito?
Wala po kong ganyang negosyo po, Your Honor.
<laughs> Sinungaling to.
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Sino itong si Efren Singeo? Ha? Sino to?
Mayor?
Hindi ko po naintindihan po, Your Honor.
Oh, Cheryl Medina. Oh, Cheryl.
Si,
Cheryl Medina.
si Ate Chi po, yan.
Oh, Cheryl, saan na?